Pinayuhan si Farrah ng kanyang ina na hindi dapat si Darius ang kanyang inalagaan, pati rin si Cheska ay dapat rin niyang inasikaso. Ang sagot ni Farrah na may nag-asikaso na kay Cheska. Ang sabi ni Belen na hindi gano'n na klase na ina si Lucy. Dapat rin niyang alagaan si Cheska upang hindi sila maghihinala sa kanyang kakaibang kinikilos. Gayunpaman, pinuntahan ni Lucy ang kanyang anak sa paaralan upang kausapin ito at kumbinsihin na siya talaga si Lucy dahil nagkapalit sila ng katawan ni Farrah. Ngunit hindi naniniwala si Cheska sa paliwanag ng kanyang ina. Sobrang nasaktan naman si Lucy dahil walang naniniwala sa kanya at gagawin niya ang lahat upang mabawi niya ang kanyang katawan. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.